Morning sa inyong tanan, sa, especially sa Canilla family, sa John.
Ah, wala naligo?
Si nangaga dabi si Kuya.
Ah.
Thank you sa Anagi. Hi guys!
Good morning!
Uh, bunyag.
Papunta kami ngayon sa Banga. Anong anong simbahan ngayon na? Miraculous. <laughs> Ah.
Our Lady of Miraculous Medal Parish.
Oh, Our Lady of Miraculous
Medal.
Medal Parish. Uh, atan kami ng binyag. Ninang! Ninang Ami! Binyag ni Baby Covey!
Tita! Tita ako!
Ay. Lapit na kami. Ang oras ng binyag ay nine. So, ang oras ngayon, eight thirty. Ay, advance story lang. Ayan. Mga chikiting kasama. Kasi, yung father ni Baby Covey ay ninong ni
Sophia!
Sofia. Then, tapos si Robert, na anak ni Tito Robert, ay friend ni Ate Cheska.
<laughs>
See you later, guys.
Bye-bye! Ooh!
Hello guys, so andito na kami sa simbahan. Bali ito yung Our Lady of Miraculous Medal Parish. So nasa poblasyon ito guys ng bayan ng Banga dito sa South Cotabato. So Katoliko, uh, Katoliko ito na simbahan guys. So yun sa loob naman, yun ang kanilang parish center. Yung parang gym. Tapos sa harap niyan meron pang parking area. Kami rin, nandito kami sa parking area kasi hindi pwedeng pumasok yung mga bata. So dito na lang kami. Bali ang harap naman ng ano ng simbahan, bali ano yan guys, uh, compound yan ng munisipyo. So ito ito yung kanilang police station. Tapos doon sa gitna, andun yung munisipyo at saka mga ibang opisina ng munisipyo ng bayan ng Banga. Si Misis lang ang pumasok kasi siya lang naman yung ninang. So hintayin na namin sila na matapos guys.
So ngayon naman guys, nandito na kami sa venue ng reception. Bali, nasa gilid lang ito ng highway. So mula doon sa simbahan kanina, nagbiyahe pa kami palabas. Siguro mga appro- approximately mga nasa three to four kilometers pa ang layo nito mula doon sa simbahan. Pero nasa highway lang ito guys. So doon sa pinanggalingan namin sa Koronadal papuntang Banga, actually madaanan lang ito.
Kung may kung nagka nagkaklase pa,
Ay, sa kabila yung pool nila, nak.
Ako, ay sabihin mo na close ang door.
Ay.
Nako na.
Nak! Daming isda, oh. Tilapia. Mm-mm.
Naka, ba, mo nakaligo na diya kaday ero sa to overnight. Dito, pero siguro, do wala, ay, lang siguro, di ba, daw ginabawal, subong akin, nga na mag, ay, dito man ang swimming pool nila sa Pihak. Ay, di ba, di pa, di sa, sa ero niya magligo, dati sa kuya, abi. Subong bala, do mahadlok na kuya, bista ng mga sini nga maligo sa pool, nga inang, ano tawag sini, ah, nang may naligo na nga lain.
Harap dito, te. Dito kayo.
Oo, dayon, dayon sa pool na.
Dito, dito.
Ako, ako maligo na dira sa ko, ay, di pa.
Diyan na atras, nak. Peng, harap dito, Peng.
Nag-overrated na kamo, basta nag-overrated na
Sa other side ko na yung pool nila daw.
Harap dito. Tanggalin niyo ano niyo.
Oo, nagpanik na, ay, ang dito pa. Nang, oo, isa subong panahon, sa kabukay, di ka na bagyo, siguro ka.
May pa ang dagat
Sa other side ko na.
Layan. Layan.
Dito na tayo sa labas.
Karon kay nag-message man si, ay, nagtawag eh. Sir ang Tingson. Ah, uh, Mel, mag-speaker ka sa ano ha? Sa twenty-nine. Ah.
<laughs>
Ako, imbis na tayo yun, sana yung uh, bakasyon pa tayo.
Sino sa akin, te?
Ako, last ko tong
Nabaso?
Wala na, wala na grasya guro ang ihatag sa atin.
twenty-three mo. Mm. Ah, twenty-two. Ako, nakabalik ko sa leave sa twenty-three. Pero schedule ko manggali sa work from home, ginawi ko eh.
Oo.
<laughs> Kasi O C naman ang ginagamit ko, hindi naman sa one for sleep.
Nagalit ka mo,
Ako sayang pa to. Binawi ko na lang, total, eh, work from home man ako.
twenty eighteen pa lang imo ko na.
Ano
Pati ang twenty-nine, binawi
Amo niya
Ha?
ko man yun. Kay, kay timingan ko na lang yun.
So, guys,
Kay speaker man ako.
ga, ga ano gani kami gina-chat ko ang ako nga upod mo.
magaling na ba ang nas?
Nga, ah, kami, wala ko
Si Tata.
Dugay.
Pating hindi pa ano.
San o siya, san o lang siya dira sa Libertad.
July.
Ay, dugay na gali.
Hello, good morning sa inyong tanan, sa especially sa.
Okay.
Eh, ang dito naman niya kay dati. Oh, amo man lang mo.
Gusto ko pa.
Ha? Wala pa na, wala pa na dira dati.
<laughs> Parang makaiyak ako kasi
Ay, sis, oh. Para makaiyak daw siya.
Yaman. Ah, hindi siya kaligo. Hindi maganda magligo ng uh, isang pool subong. Ay, damo pa. Ay, nagdala ko daw ako ba naging ako na ano ka na daw ano ka sa mga di damo-damo na kaligo. Oo, damo-damo na galigo. Hindi mo mabalik. Ano ko sabi anak na ba sabi. Tapos hindi, hindi, hindi ko tuod yun na may kasi nga nagligo ka sa dagat, kaya ang dagat naman dapat ang takuan sa tubig. Para yung uh, water. Wala na sila. Awa. Kaya nagainit, nagagalit na.
Ay, may malaking unggoy pa doon ako.
Malambot siya.
Tay?
Ayun, oh. Hindi ko napansin.
Awa na ta. Yan.
May malaking unggoy. Ang sarap na nakita mo yon. Ay, si Ate Shane muna. Ate Shane. Mm-hmm. Yeah. Kamu lang naligo?
Si nangaga dabi si Kuya.
Ah.
Ang nagabaligya sang karne dito, te ang kanya mapaway daw sila.
Ah.
Puli na ka mo?
Yan.
May nag-live na tumutol lang to sa TikToker.
I know it's a thing.
You. Nauna lang balay sa TikToker. Wow!
Bago na balay.
Ano?
Ang laki na sa kanya.
Nak ah. Picture nak.
Wow!
May ping-ping. Harap dito, Ping.
Change gift ba ito?
Sa inyo yung bigay niyo. Ping ah.
Ha?
Ano?
Hawakan mo na buti. Picture.
Maganda.
Eh, itabi mo sa mukha mo. Yan. Sa inyo, ano yung bigay niyo?
Chinelas!
Hmm. Ano sabihin niyo?
Yung, thank you.
Thank you.
Dito.
Tingnan mo yung ice ito.
Dito.
Thank you sa ano gift. Thank you sa wrapper, Joe.
Thank you, Rob.
Hmm. Sino pasalamatan niyo?
Thank you, Rob. Thank you, Angel. Thank you, Pobi. Thank you, Tita. Thank you, Tita. <laughs>
Thank you, Tita. Thank you, Tita. Thank you. Ay, ay.
Ah, ah. Ah, ulit, picture. Ipakita niyo. Okay. Don't forget to subscribe guys, then hit the notification bell para updated kayo sa aming mga bagong videos. Salamat!